Boss mo. Dandahan. Magtalsikan. Yan ang ano niya. 70 ang kilo. Oo. 70 ang kilo. Lalaki. Tilapia ng ano, Batangas. Oh, mura lang guys, tilapia. Oh. 70 ang kilo. So, 2 kilo kinuha. 140 lang. Budget na pang ulam isang buwan. Mura ang isda ngayon dito sa tilapia. Sa mga ganito, dati umabot ng ano to eh, 200 mahigit. Mga 220, 220. Ngayon, 70 na lang ang kilo. Kay ano to? Nagtitinda nito si Santi. Galing pa to sa ano siya, Naic. Papunta dito sa Bacoor kasi dito siya naglalako kaya nakamotor yun siya. Okay pala, good size yung ano, malaki yung tilapia. Batangas. Ilang piraso kaya to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Laki. Siyam. Siyam na piraso. 2 kilo. Pero malalaki nga ito.
Sariwa pa. Ano kayo maganda dito? Paksiw? Prito? Anong gagawin natin dito, Irene? Prito?
Isip pa din ako kala mo.
At saka paksiw? Ha?
Bebe. Ah, sa si Ate Pepe mo. Asa si ate mo?
Sa inihaw nga to, masarap din to sa inihaw eh.
Uy, Bebe.
Pag mga ganito, matataba ang tilapia pag Batangas. At saka ano siya, walang amoy. Hindi amoy gilik. Na yung parang ano ba, putik. Pag Batangas, ang sarap ng ano dyan, tilapia. Okay guys.